Nakapaghila ng ano, patapos, ano.
Audio Jungle.
Hello po, mga katayamas. Magandang magandang gabi po, mga katayamas. Tayo po ngayon, mga katayamas, ay nasa night fishing po tayo. Naabutan po tayo ngayon, mga katayamas, ng masamang panahon. Nakapasok po tayo sa ano, sa NASEPET Port. Nagtago muna tayo, mga katayamas, kasi sobrang lakas po ng unos. Ayan po, mga katayamas, oh. Ayan po dito yun, oh. Yan po yung ano, mga katayamas, NASEPET Port. At ito po yung huli natin, mga katayamas, oh. Hindi pa po tayo nakapaghila ng ano, patapos, ano. Ito po yung hinila po natin, mga katayamas, oh, na long line fishing or taga. At ito po yung huli natin. Hindi pa tayo tapos, mga katayamas, iniwan natin kasi sobrang sama ng panahon po. Yan po yung bangka po natin, oh. Nandito po tayo sa baybayin. Yan. Yan po may mga bahay po dun. At babalik po tayo dun mamaya sa ating long line fishing or palangre. Ano, mga katayamas, maulan at malakas yung hangin. Update ko na lang po kayo mamaya. Hello po, mga katayamas. Magandang magandang umaga po, mga katayamas. Ito na po yung update sa ating huli, mga katayamas. Inumaga po tayo, mga katayamas, alas 4. Time check po natin, mga katayamas, 4:30 AM na po, mga katayamas, 4:30 AM. Halos buong gabi po tayo dito sa laot ngayon, mga katayamas. Ngayong araw kasi inabutan po tayo kanina ng masamang panahon. Kung tawagin sa amin ay unos. Sobrang lakas po ng unos kanina, mga katayamas. Mabuti na lang po na dumarayo po tayo. Malapit lang po ako sa NASEPET Port po, mga katayamas, NASEPET Port. At yun, pumasok po talaga ako sa NASEPET Port kasi sobrang laki ng alon. Kaya inumaga tayo ngayon. Ito na po yung update po sa ating huli, mga katayamas. Ito na po. Yan po, update po natin, mga katayamas, sa ating huli. Yan po yung isda, mga katayamas, klase-klaseng isda po. Nasa 5 kilo yata ito, mga katayamas, 5 kilo. At tayo po, mga katayamas, ay nagpapasalamat po sa ating Panginoong Diyos na binigyan po tayo ng grasya ngayong araw at At ano, mga kataymas, at ginayra at binigyan po tayo ng maayos na daan po ng ating Panginoon na sa pagpalaot tayo ngayong gabi. At iniwas po tayo sa disgrasya kahit naabutan po tayo ng masamang panahon. Yan po, mga kataymas, ay isdang auman. Yun. Kahit masamang panahon, mga kataymas, palaot pa rin. Ganito yung buhay namin mangingisda. Yung buhay walang pinag-aralan. <laughs> Yan po, mga kataymas, ay isdang katambak. Ito po yun, isdang katambak po, mga kataymas. Yan po, isdang katambak po yan. Ayan po, mga kataymas, itong huli. Ito po yun. Yan po yun, may auman doon at katambak. At ito po, kung tawagin sa amin ay katambak pa rin ito. Ito pa rin yung vlog natin, mga kataymas. Yung huli pa rin natin kinukunan. Kasi wala pa tayong kamera, mga kataymas, hindi pa tayo makabili. At ito kung tawagin sa amin, mga kataymas, ay ano, bugok or mamsa. Yan, ito sa amin ay malapunti. Yun, at binigyan pa rin po tayo, mga kataymas, ng biyaya sa ating Panginoon. Kahit masama po yung alon at yung panahon po, mga kataymas. Nandito pa tayo sa NASEPET Port, mga kataymas. Malapit pa tayo sa NASEPET Port. Katatapos lang po nating maghila. Kaya pauwi po tayo mamaya. Yung baon ko kanina, mga kataymas, 5 litrong gasolina. Ayan. May natirang kaunti. Yung sa tangke natin ay ano, tama na yan. At ilalagay na po natin ito sa ating lalagyan. Yan, sa balde. Ay, hindi muna tayo bukas makapalaot, mga kataymas, kasi po mahaba po yung nawala sa atin. Yung nawala sa atin ngayon, nasa 150 siguro, 150 pieces na taga siguro yun. Yung sa tansya ko. Nawala talaga. Ganon rin. Ganon talaga yung buhay manglalaot. Ay, minsan nawawalan. Nawawalan ng hanapbuhay dahil sa naiwan sa laot. At maraming maraming salamat po, mga kataymas, sa walang sawa niyo pong suporta po at panonood sa aking mga video. Maraming salamat po talaga po. Yan. Ito po ay kukunin po natin. Naka-raincoat po tayo, mga kataymas, kasi maano pa, maulan pa. Yung ano na lang, yung maliliit na lang na butil ng ulan. Yung patak pala. Nasa mga 5 kilo yata itong huli natin po, mga kataymas. Ito kung tawagin sa amin ay lapu-lapu. Maliit nga lang.
Yan, ito po ay lagaw. Fresh na fresh po yung isda natin, mga Kataymas Vlog. Ito po ay bakan kung tawagin sa amin. Ito po, mga Kataymas, katambaks. Katambak lang pala, hindi yun katambaks. Yan, tapos na po tayong maglagay. At yung hindi pa pala nakasubscribe, mga Kataymas, sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na po at i-hit ang notification bell para kayo po ay updated sa lahat ng ating mga video. Yan po yung huli natin, mga Kataymas, oh. Tansya ko yan, mga Kataymas, nasa 5 kilo yan. At ito po yung ating longline fishing, nasa 1,000 hook yan, mga Kataymas. Nawala ng ano, nawala ng 150. Yan lang. Ayun, hindi tayo papalaot bukas, mga Kataymas, kasi yung panahon talaga natin sobrang sama. Yun.